Oy! Ba't mo sinisira yan, oy? Gagawin ko ngang higaan yan eh.
Ang tagal na natin, hindi na natin natanggal yung amoy niyan.
Eh, ba't mo sinisira? Eh, di wala tayong mating. Tayo na lang magkabit niyan.
Hindi natin to kaya nga. O, ikaw magkabit.
Ay.
O, yan. Ikaw magkabit.
Ba? Oh, sino to? Ba't mo sinisira yan, oy? Ba't mo sinisira yan, oy? Sino ka? Ay, bossing!
Ano ba?
Ba't mo sinisira yan?
Tumahimik ka.
Ay.
Huwag kang makialam, Warren, ha.
Bakit?
Matagal
Akala ko kung sino eh.
na akong nagtitiis dito sa mating natin na to.
Oh.
Sirain na natin to.
Ay. Gagawin ko ngang higaan yan eh.
Ang baho, hindi na natin, ang tagal na natin, hindi na natin natanggal yung amoy niyan.
<laughs>
Sa sobrang tagal na siguro nito.
Na-immune na ako sa amoy niyan, boss. Paano gagawin natin dyan?
Ako pa tinanong mo, anong alam ko dito sa van?
Eh, ba't mo sinisira? Eh, di wala tayong mating.
Eh, syempre, bago ko gawin yan, meron na yan, may kapalit na yan.
Ay, nasaan na?
Papalitan natin, nandyan na-deliver na yan. Hindi ko lang alam paano gagawin dito.
Hey, hey, hey. Napakada.
Linis tayo ng linis, linis tayo ng linis.
Back to zero ng back to zero.
Back to zero ng back to zero. Yung amoy pala, nakadikit na dyan sa ano.
Ah, dyan pala nanggagaling yung amoy. Ang bantot eh. Kaya pala.
Tingnan nga natin yung ano natin, ipapalit natin dapat dyan. Check nga natin, tingnan nga natin.
Ako na natin.
Doon sa loob eh. Na-deliver na daw yun eh. Kaya tingnan natin, check natin.
Oh, ayan na.
Ito yung dineliver kanina.
Kaya pala sige gunting eh.
O, tingnan natin, subukan natin to. Binili ko to sa online eh.
Wag, wag.
Hindi ko lang alam.
Kung pasok.
Pero sabi ko, pang 2019.
Iyon lang. Pag yan di pasok, ginupit-gupit pa.
Mating. Siyempre sigurado yan. Ito, buksan muna natin.
Eh, bagong mating.
Sobrang baho nung van natin. Yung pala nakadikit na dun sa ano yung amoy.
Nakakaya sa pasahero namin.
Ah, kaya syempre, pagsusundo tayo sa airport, secure na secure yung ano eh, delivery, parang ayaw paggamit eh.
<laughs> Nakaka-stress yan, wag na lang kaya.
Paano ba to? Okay. Gago, nagupit na natin. Hawak mo to. Bubulus ako ng utak di gagamitin. Ayaw!
Uy, <laughs> kakali.
Sorry, sorry, joke lang, joke lang. Joke lang, Lord.
<laughs>
Hindi, nangako na ako ngayon 2025 eh.
Magbabago ka na.
Hindi na ako magiging mainit ng ulo ngayon.
<laughs>
Hindi na ako magiging... Nagbago na ako, nagbago na. Nasaan yung gunting? Gunting!
Teka! Oo, magbabago na daw.
Ang hirap. Nangako na ako ngayon, 2025, di na ako magiging mainit ng ulo. Siyempre, kailangan na natin Napakadami namang ano eh.
Oo, oo.
Ayaw nga pala.
Dahan lang.
Parang ayaw paggamit eh. Parang maganda to ah.
Oh.
Diba?
Ay, tamang desisyon to.
Kaya ba natin to kay kabit? O pakabit na lang natin kaya?
Kaya yan. Hindi, tayo na magkabit niyan. Ang panis.
Ayan. Panis.
Panis. Hindi na mainit ulo mo.
Medyo na lang, medyo na lang, medyo.
<laughs>
Panglikod to, no? Hindi, ang maganda ngayon, dali na lang natin dun sa gagawa.
Ah, kala ko tayo magkakabit niyan.
Tayo ka ng tayo, hindi ka naman marunong. Ako lang.
Tutulungan kita.
Hindi na, pakabit na lang natin, magka.
Tayo na lang magkabit niyan.
Hindi natin to kaya nga.
Tayo na nga lang.
O, ikaw magkabit.
Ay, ban.
O, ayan. Ikaw magkabit.
Ah, magbabago na daw.
Ikaw magkabit. Ikaw magkabit. Ako nga pala.
<laughs>
Dumating na yung ating ano, captain seat.
Ayan na.
Ayan na. Tuloy-tuloy na tayo talaga. Mag-upgrade na rin guys. Lagay muna natin siya rito.
Bang, bang, bang.
So, nandito tayo ngayon sa Rolltech. Dito sa may bandang dita na to. Ito yung nabili natin na captain seat.
Captain C.
Bago natin iwan dito, papakita muna natin. Buksan ko lang.
Ah, kumbaga susurprise natin sila pag nakakabit na.
Oo, surprise natin. Papakita natin sa kanila kung ano itsura.
Oh, na-excite din ako dyan ah.
Tsaka pala guys ha, yung Nissan ko, nagpalit ako ng ano, ng mags.
Mags.
Baka gusto nyo bilhin. Size ano to, 18.
18.
Stock ng sariwang sariwa, stock ng Terra.
Sariwang sariwa.
O, punta lang kayo, ano ha, PM nyo lang kami kung gusto nyo bilhin yan. Ano yan, good as brand new. Kasi nagpalit agad tayo. Ayan o, pakita natin. O, tinanggal ko sa Nissan Terra ko yan.
Oh. Bago pa oh.
O, sa mga naghahanap ng ganyan, size 18. Bago natin iwan kasi sila mag-i-install nito eh.
Ang sarap mag long drive niyan.
Hindi, kailangan, dahan-dahan lang to, baka madali natin. Para makita lang natin itsura.
Bang.
Ganda.
Bang.
Yan.
Ay.
Yan, oh. VIP na.
Diyos ang gala. Kapitan.
Kapitan na. Captain seat.
Ang upuan ni Kapitan Tanan.
Magiging itsura niya, guys. Meron pa siyang ano, oh.
Seat belt. Para safe.
So, dalawa to, guys. Sa likod to ng driver yun dyan sa gitna.
Na.
Diba? Ito. Tapos tong matting natin, papalitan natin rin to.
Sinira eh.
Aangat pa to, oh.
<laughs>
Tapos ito, may armrest pa. Eh.
Uy.
Abangan nyo guys, papakita namin yung itsura nito. Let's go. Hello guys, good morning. Naalala nyo ba yung van na pinaayos natin, pinalinis natin dahil 2019 pa siya. At eto nga, nandito tayo ngayon kay Boss Rolltech. Pinaayos natin, pinalagyan natin ng bagong matting, okay?
Ayan na.
So, big shout out sa mga boss natin dito. Pakita natin. Buksan na natin, handa na ba kayo?
Reveal na natin. Reveal na.
Yung amoy at baho, I am expecting na wala na yon.
Yan. Pero bago natin pakita, syempre since ano, this is 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6 years na unit.
6 years.
Ah, kasing tanda ni Maxine.
Ah, vaccine.
Di ba? Syempre, may mga ganun talaga na issue. Since second hand to na nabili natin na pang negosyo, eh, expect na natin talaga na may mga amoy, ganyan. Kaya nga, inalagaan natin ngayon.
Papalitan.
Di ba?
Yes.
Pakita natin. Yung unang problema, yung matting, napalitan na natin. Ayan na siya, guys. Uy! Tingnan mo. Hey! Ang ganda ng lapat, oh. Di ba?
Nawala amoy.
Medyo nawala yung amoy. Eto kaya, ano kayang pinapalit dito? No? Magandang gawin dito, ano? Ayan, shoutout sa mga bossing natin.
Oh, ganda na.
Ayan, sila yung gumawa rito. Pag gusto nyo magpagawa sa Roltech, sila lang hanapin nyo. Okay? Big 4 yan, F4 yan, eh, di ba? Shoutout tayo, shoutout sa mga... Boss, ano pangalan mo, boss?
Diyan po, diyan.
Jan. Si Bossing?
Gerald po.
Si Boss?
Marlon Jago po, Boy Sabat.
Ano na, boy?
Boy Sabat.
Boy Sapat. <laughs> At si Boss?
Daniel.
Boss Daniel. Ito yung mga loyal na employee.
Ah, si Bossing ba? Si Bossing ba?
Ito. Ito, lalabas dito. Pangalan?
Jeric po.
Jeric. Di ba? Single? Single! Ayan. So, ayan sila nagkabit niyan. Ay, check natin yung captain seat, mga brother.
Ayan na.
Tara, check natin. Ito yung nabili nating captain seat. Napanood natin to kay Reed.
Bang.
Pakita ko na.
Makita mo na.
Ayan na. Hey! Pa natin, oh. Paano to nadikit dito? Kasi guys, ito yung butas niya.
Oh.
Ayun yung butas niya eh. Paano yan nakabit?
Ito yung original. Yung ginawa natin siya ng bagong bracket.
Oo.
Na naka-tornilyo rin siya sa flooring.
Ah, okay. Ah, dito rin sa bakal. Ah.
Tapos itong bagong captain seat, nakatornilyo naman siya doon sa bracket na ginawa natin.
Ay, yung dalawang butas na nakita natin.
Oh.
Ah, okay, 'di ba? So, sinukat talaga nila yan. Pwede ko nang upuan?
Pwede na.
Yan, pwede na. Oy!
Higa, higa, higa.
Higa na, oh. Teka lang, saan ba panghiga nito? Sa kabila. Eto. Uy! 'Di ba?
Hey. Angas.
Boss!
Bossing.
Bossing!
Teka lang, teka lang. Magbubuksan ka, magbubuksan.
Bossing! O, sige.
Boss, dito na tayo, boss.
Hi.
Uy.
Yes?
Yes, may nila sa meeting.
Anong problema?
Andito na tayo sa meeting.
Captain, may meeting na tayo?
May meeting na.
Okay.
Pwede na mo ka ba? Ay.
<laughs> Di ba ang galing, oh? Tapos dalawa yan, guys. Ito kasi, kaya ko hindi pinaka-captain seat to. Sa totoo lang, sampahan to ng motor namin. Dalawang motor lang talaga.
<laughs> Yan.
Tapos, ito kasi, ano to eh, 1, 2, 3 row to, tatlong row. Itong pangalawa tsaka pangatlo, natatanggal talaga to. Hindi natin to babaguhin. Kasi, every time na mag-ano tayo ng mga pambenta natin pyesa ng motor, basta lahat ng pangnegosyo, tatanggalin namin.
Okay. Empleyado.
Ngayon, kapag naman may meeting yung mga empleyado natin, meron kaming meeting, meron kaming get together sa malayo, ikakabit lang namin yung mga upuan namin.
Kabit.
So, kasya pa rin kami. Siguro nabawasan lang ng dalawang tao.
Pero all goods lang kasi normally, yan talaga yung ginagamit namin. So, ayun. Kung gusto niyo magpagawa ng ganito, PM nyo lang si Boss Roltec. Hindi ko lang alam kung may makukuha siyang captain seat. Ito na yung trusted. Tsaka si ate pala, shoutout natin. Ito si ate lagi nag-a-assist sa akin. Ate, anong pangalan mo para puntahan ka nila?
Ate.
Raquel po, Raquel.
Si Madam Raquel. Ay, itour na rin natin sila sa ano, sa loob.
Oo, roll deck.
So guys, pag nandito kayo sa Roltec, wala lang si Boss. May meeting siya with the president. Si Boss Rolly wala.
Ah.
So pag gusto niyo magpakabit guys dito ng mga kahit ano, pero feeling ko kasi kapag may kailangan kayo na wala sila, pwede niyo naman siya i-pre-order.
Speaker.
Ate, tama ba ako?
Yes po, pwede po, pwede po.
Oh, sabi.
Message lang po.
Message lang sila, 'di ba? Pero mas maganda kung malapit kayo rito.
Ang dami, oh.
Santa Rosa na ba to o Cabuyao? Barangay Dita, Santa Rosa. Kasi malapit lang to sa store namin. Tsaka since day one nung mga sasakyan ko pa dati, sila na yung pinagkakatiwalaan ko.
May mugs pa.
Lahat. May mugs, meron, basta lahat nandito eh.
Tambucho.
Lahat ng naiisip nyo, meron sila. Tambucho, dashcam, ganyan, ayan.
Oh, kahit buli, kahit tornilyo.
Oo. Kasi pag may mga, halimbawa may nag-PPM sa akin, gusto magpa-try ng mga unit nila, mga ano, basta may nag-sponsor sa akin, dito ko dinadala, pinapakabit ko rito sa kanila. Kahit meron na sila, pinapayagan nila ako. Ayan, lahat ng ilaw. Punta lang kayo rito, guys. Okay? So, ayun lang muna ngayon. Teka, may sensor na kami, tama? Oo, kinabitan na. As promised ni Boss Rolly. Tama di ba si Boss Rolly, di ba? Meron kami, last time kasi nagpakabit kami sa kanya na, basta nagpaayos kami.
Tint, tambusina.
Oo, lahat. Meron kami libreng sensor.
Ilaw. Eh.
So, ito sensor. So, ito, ang nangyayari dito, boss, pag-aatras, tut, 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 tut.
Nag-atras.
May nailaw ba doon?
Eh.
Tingnan natin, tingnan natin. Pwede natin makita? Oh, sige, sige. Pakita mo, brother.
Uy.
Ayun, mag-tut-tut-tut-tut siya.
Opo, pag may ayun na po, pag may nasa-sense po siya yan, pag nag-0-0 na po siya.
Ah, pag nag-0-0. Paano namin malalamang malapit na?
Ayan sir, pag nagtut na po siya, yung tit, opo.
Tit, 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 tit. Oh. Kasi itong mga lumang model, walang ganun eh.
Wala.
So, kinabitan nila.
Literal na manual.
Yung mga lumang model, nagagawa nila moderno. Lupit.
Ay, angas na ng sasakyan natin.
Tol, salamat. Ano na lang kulang yan? Head unit na lang yung kulang yan.
<laughs> Baka naman.
So, di ba? Pinapaano natin? Pinapaganda natin tong unit natin. Mag-hi ka daw sa mga katagumpay natin, boss.
<laughs>
<laughs> Thank you so much, boss, ha. Happy kami, happy.
Ay, sorry, sorry.
Okay, sige sir, salamat din po.
Oo, boss. Thank you. Okay na to, boss. Ah, ang ganda ng gawa, ang linis.
Okay,
Sige, boss. Ako na bahala sa boys.
Thank you, sir.
<laughs> Okay. Ay, ito pala. Hindi pala naka ano. Ayan. Thank you, boss, ah. Yes, ah.
Thank you po. Salamat din po.
Thank you, boss. Okay, thank you, boss. Ay, boss. So, ayun. At syempre, bayad na tayo. <laughs> So, ayun lang, guys. Naka-captain seat na tayo. Kaya kahit malayo na yung mga biyahe natin, ang mga ride natin, eh, hindi na tayo mapapagod.
Sarap.
Okay? So, maraming maraming salamat sa Roltex. Dun sa binilhan ko nito. Nandiyan lang yan sa comment section. Nakalimutan ko lang, guys. Sorry. So, thank you so much, mga boss. Binili natin to, ah. <laughs> <laughs> Approve.